We are going to a special ride. Ito yung year-end ride natin mga padi. Pupunta tayo sa magandang lugar, very trending, sa Zambales. Pupunta tayo sa Cotomines. Tara, tara na. Gasap lang tayo. Mag-aalas sais na rin ng umaga. We are a total of uh, six riders. Kasama natin si Gino Tayag, Yogi the Mechanics, or A K A Kapepe, Aden, si J R, at saka si Upod. Kung mapapansin nyo, yung mga bikes namin is mga naka-dual sport yung gulong, maganda mga suspension, good for riding off-roads. Kasi papunta tayo ngayon sa medyo may konting uh, terrain. Alright! Dito pala tayo dadaan sa Nueva Ecija. From here sa Bulacan, going to Zambales, three to four hours siguro. Basta mga tol, ingat lang po tayo. Ride safe po sa atin. six A M in the morning. Pasikat pa lang yung araw. Pero nakakatawa, di ba? Kasi ang tagal ko rin talaga di nagawa to, yung mag-ride na ganito, yung right on time. Lilibot tayo ngayon sa Masinloc, Zambales mga buddy. Camping trip tayo, may dala kaming mga hammock. Mukhang liwayway. Stop over muna tayo sa Petron. Sarap. Stop over lang po tayo mga kaibigan. Ninom lang tayong tubig. Kapepe.
Pababad. Stop.
Opa, ano nangyayari sa motor mo, Noy?
Nawala yung preno.
May late brake.
May kumukuha.
Ah, wala yung preno.
May kumuha.
Special guest natin, no? J R. No, ikaw, first time. First time si Ade, no? Anim na motor ngayon dala-dala. Ito yung uh, Moto Morini Xcape uh, six fifty. Yan, dala ni Upod. Tapos meron tayong tatlong Venturi five hundred. Uh, gamitin namin ito sa Ironman, sa Mindanao, tsaka sa Luzon. Tapos ito yung personal bike ko, gamit ni Aden, parang J R, gamit yung Moto Morini Seiemmezzo six fifty. Tara.
Nandito tayo ngayon sa Manaoag mga buddy. Papa-bless muna namin itong mga motor bago tayo tumuloy sa biyahe natin. Alam nyo naman, uh, tradisyon na natin mga Pinoy yan. Pag may bago tayo mga sasakyan, motor o kotse, pinapabless natin dito sa Manaoag. Matik yan. Motoleg, Moto Upod, Moto Noy, Moto Sticker, <laughs> Moto Bontag!
Si Moto Sticker.
Antay lang natin si Father, be-blessan yung mga motor tapos diretso tayo kain, lunch, no?
May these rosaries and images be blessed and made holy. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.
Tatapos lang ng blessing. Meron daw kami kakainan dito. Ano yung pangalan ng kakainin natin? J M C Pigar Pigar. Yun daw yung specialty dito. Pigar Pigar, sabi ni Kapepe. Mahilig kasi kumain to kaya nakita nyo laki ng tiyan. Free taste. Pwede tayo sir, bago man ang alian. May pigar pigar? Ay, ganyan pala ginagawa, ano? At di-deep fry mo yung ano, gulay.
Oo, oh, beef.
Nakakarabi. Yung pala yung pigar-pigar, parang ano siya, uh, karne ng kalabaw, kara beef. Tapos may mga kasamang gulay, tapos dinideep fry. Pigar-pigar. Boys! Boys!
Hindi pa, hindi lang, hindi pa kompleto.
Greeneries, oh. Gadang banat, no eh. Let's go!
Ano yan, sa bangus.
Guys, tapos na kami kumain. After Manaoag, diretso tayo na Daang Kalikasan, mga pati. Yun yung matagal ko na din gustong puntahan talagang spot. So, dadaan tayo ngayon doon going to uh, Zambales. Paano magiging Moto Bontags kung di ganyan? <laughs> We are on our way papunta dun sa Daang Kalikasan na tinatawag. Kaya pala sa Daang Kalikasan kasi daan siya na parang dinaan sa gitna ng bundok. So papataas siya. Parang kang nakikiraan sa kalikasan. Ang ganda lang dumaan doon kasi may enjoy mo yung view. Kaya dito kami umikot. Solo natin yung daan, oy! Daang Kalikasan.
Live it up, gon' live it up. I was on the ground, but you got me moving up, yeah, yeah.
Wow!
Moving up, flying up above. Sun ain't never hiding, baby. You're the one that's got me sliding all day. Right through the roof like we were Pompeii. We're serving waves, it's like an entree. That's on the way. Oh, got me feeling like a hot side, three six five with the car still down.
Both sides, I'm on a life high, first class flight, waving back to old past times. Seems like a landslide, just slipped my mind. All that's left is what feels right with a high tide. Got me feeling like the high tide.
Yeah.
Always on the ground, but you got me saying like, moving up, flying up above. Sun ain't never hiding, Whoa. Baby, you're the got me feeling like a high tide, three six five with the thoughts still down on both sides. I'm on a life high, first class flight, waving back to old past times. Seems like a landslide, just slipped my mind.
Woo!
All that's left is what feels right with a high tide. Got me feeling like a high tide. Mm.
Off-road na. Sarap. Banat, Noy. Ayun. Pakita mo kung sino ka, Noy. Papunta tayo ng uh, Barangay Masinloc, Zambales, mga padi. Didiretso tayo ng tourism para magpa-register bago tayo dumiretso ng Coto Mines. Tindahan ni Juan. So, mamimili tayo dito ng mga chicha natin. Tabing dagat to, bagsakan talaga ng seafoods. Ayan. Ba't ganyan yung tilapia nila dito?
Ano, hindi tilapia yan.
Yung tilapia yan. Papalinis na rin natin yung isda para hindi na tayo maglilinis mamaya doon. Diretso luto na lang mamaya. Ihaw. Jose. Budget meal lang talaga. Ayan, oh.
Kaya yung mga crunchy. Saka isang puti, saka pula.
Ayos na, nakapamili na tayo ng mga chichibugin natin ngayong hapunan. Tapos na mission namin dito sa palengke, tapos nag-register na rin kami dito sa tourism. So, rekta na tayo, thirty minutes away daw dito. Sana umabot tayo sunset. Tara, tara, banat na tayo. Medyo may konting off-road daw, tapos tatawid ng ilog. So, parang katulad lang siguro nung dinaanan natin kanina. Pagkatapos mong mag-register, around thirty minutes daw, nandun ka na sa Coto Mines, sabi nila.
Medyo may kahigpitan na rin sila dito kasi sobrang trending nung Coto Mines. Kaya ang daming nagpupunta. Ang sabi nga sa amin kanina sa tourism, parang around two hundred na yung tao dun sa area. Kaya expect na natin crowded talaga. Oh! <laughs> Woo! Tatawid tayo doon. Yun yung spot natin sa kabila. <laughs> Kaya, kaya!
Eh, set up tayo mga Sarge.
Set up lang para may tutulugan tayo mamaya. Magluluto na tayo ng dinner natin mga buddy. Ang cook natin ngayon. Ito yung mga motor namin, nakaparada na. Tayo kami ng mga hammock katabi ng ilog. Kapepe. Ihawan ni Van Fly High. Gawa sa kadena yan mga noy. Cook mechanic. Yun! Ay, sarap noy. Dagdagan mo pa. <laughs> Oh, forty-eight seconds. Tilapiyang hilaw. Tamban. Seafood salad. Sinigang na isda. Yun. Ah, ah, ah.
Unang sa Bernard Bonin.
Tangina yung mataba pa ano eh.
Nandun sa baba, no? Sinabawan. Busog na, busog. Baka matutulog na rin muna kami para bukas maaga tayo magising. Tingnan natin yung sunrise dito sa Masinloc. We're gonna stay here in our uh, hammocks. It's time to say goodnight mga padi.
Good morning mga padi. Good morning Kapepe.
Tara, kapepe. Kapepe tayo.
Ang maganda dito kasi sa Cotomines, parang ano siya, kahit kahit na ilog, parang kumbaga nature, pero mukha siyang man-made. Parang inayos na yung mga bato, parang ganyan, nakaayos yung mga bato dito, parang swimming pool. Magaganda yung mga rock formation ba? Ayan, makita nyo naman, diba? Maliligo kami dun sa malalim sa may diving board. Ito, thank you, thank you, Konsi.
Yes, always welcome dito sa bayan ng Masinloc.
Ayan o. Ayan o, salamat ha. Woo! Taas!
I'm walking on a cloud, wow, look at me now. Head so big, I can see your house. Lip gloss and cut out jeans, lying through your crooked teeth. Wow, look at me now. Shut your mouth till the truth comes out. A bit lost in all your cheeks, queen of all my misery. I'm walking on a cloud, wow, look at me now. Head so big, I can see your house. Lip gloss and cut out jeans, smiling through your crooked teeth. Wow, look at me now. New high and I won't stoop down. A bit lost in your mystique, queen of all my misery.
Oh! Oh! Sarap, Noy! Sarap, Noy. Uy, Noy. <laughs> Noy, proud ako sa'yo, Noy. Proud ako sa'yo. Nadali mo. Pero ang ganda dito, mga padi, pag uh, kaya nyong ispatan to, may four by four kayo, kaya mga pang off-road na motor. Kahit nga hindi off-road na motor, maliliit na motor nakapasok dito, pwede nyong libutan tong Cotomines. One of the best spot na napuntahan natin. Underrated yung Zambales, apakadaming spot dito mga padi. Ayan na, ayan na. Wow!
And we got to enjoy the surroundings mga padi kahit na maiksi lang oras natin dito sa Cotomines. Kasi overnight lang tayo eh. Tapos take off din kami ngayon mga lunchtime. Ayun oh, ganda dito oh. Kahit saan, pwede kayo dito maghamo kasi ang daming mga puno. May mga area kasi, di ba, minsan pupunta ka lang may hammock. Nung pala pan-tent area. Ito, kahit mag-tent ka, maghammock, may mga campsite.
Tapos lahat po ng natatanaw niyo na yan, pwede kayo mag-C R dyan, no? C R with nature.
Yan.
Here at Cotomines! <laughs> At the Mechanics! Bye!
Pack up na, pack up na. Mag-take off kami siguro mga eleven para may time tayo mag-ayos. Uwi na.